No way! Malakas na sigaw ni Kyle sa kapatid na si Brandon. Gusto nitong siyang mag-ayos ng problema sa isang branch ng hotel nila sa Dubai. Isang taon na, simula nang mag-merge ang Hotel de Aston sa Fernandez Group of Companies. Isa lamang sa nadagdag na business nila ang hotel at casino. Halos lahat na yata ng business ay pinasok na nila. Damn it, Kyle! Dalawang buwan lang ang hinihingi ko sa'yo. Hindi ko pwedeng pabayaan ang asawa ko na manganak ulit na wala ako. Wala ako sa tabi niya nang pinanganak niya si Astin. Kaya sana maintindihan mo na gusto kong bumawi sa kanya sa ikalawang pagkakataon. May himig ng pagmamakaawa ng kuya niya sa kanya. Eh di ako na lang ang magbabantay kay Corinne sa ngayon. The hell! Hanggang ngayon ba umaasa ka kay Corinne? Asawa ko na siya, Kyle. Asawa ko na. Hindi ka mahal ng asawa ko. Kaya nga hindi ka niya pinakasalan. Dahil ako ang mahal niya. Kaya tigilan mo na ang pag-iilusyon mo na yan. Marami pang babae dyan. Huwag mong isentro ang buhay mo sa asawa ko. Sa tingin mo ba matutuwa si Corinne kapag nalaman niya na hindi mo pa pala kami tanggap? Hanggang kailan ka aasa, Kyle? Kailangan mo mag-move on. Malay mo, sa Dubai mo makikilala ang babaeng para sa'yo. Tanggapin mo na wala na kayong pag-asa ng asawa ko. Natahimik siya sa sinabi ng kapatid. Kasabay nun ang pagkuyom niya ng kamao. Gusto niyang sagutin ang kapatid. Oo, hanggang ngayon, si Corinne pa rin ang mahal niya. Umaasa pa rin siya. Anong magagawa niya kung tinamaan talaga siya kay Corinne? Siya ang unang nakilala nito, hindi ang kuya niya. Kaya dapat sa kanya lang si Corinne. Pero tama ang kapatid. Kailangan niyang mag-move on. Akmang aalis na siya nang hawakan ng kuya niya ang braso niya. Please. Anitong nagmamakaawa. Sige, pag-iisipan ko, kuya. Pinalis niya ang kamay nito at dali-daling naglakad paakyat ng hagdan. Magdamag na pinag-isipan ni Kyle ang pinag-usapan nila ng kapatid. Tatlong buwan ang pahinga nila ngayon ng kabanda. Kababalik lang nila mula sa Thailand. Tatlong linggo ang inilagi nila doon. Ang buong akala niya makakapagpahinga siya. Hindi pala. Dahil heto, gusto ng kapatid na siya ang pumunta ng Dubai. Sinabi na ito ng ina at ama sa kanya. Hindi siya pumapayag. Nag-search siya kung may ibang pinagkakaabalahan ba sa Dubai. Mukha namang magandang mga pasyalan. Tatlong araw lang silang namalagi sa Dubai noon para tumugtog sa mga high-end na hotel at bar doon. Tuwang-tuwa ang kapatid nang sabihin niyang pumapayag siya. Maging ang magulang ay ganoon din. Itong pangalawang beses na magtatrabaho siya ng matagal sa kumpanya nila. Kaagad na nagpabook ang kapatid ng tiket niya papuntang Dubai. Wala itong sinayang na oras. Talagang kailangan na niyang umalis para matapos din kaagad.
Mabilis na naligo si Mia para pumasok ng opisina. Inayos niya din ang mga babauning damit at pagkain. Pagkatapos kasi ng siyam na oras sa opisina, nagpa-part-time cleaner din siya. Gusto niyang makaipon para makabili ng sariling bahay, para hindi na siya hamakin ng ina. Hindi pa sapat ang naipon niya. Nagde-deposit pa rin naman siya sa account ng magulang bilang suporta sa mga ito. Kahit alam niyang may pera ang mga ito, galing sa sustento ng mga kapatid. Sa kabutihang palad, sinuswerte naman siya sa abroad. Ikalawang taon na niya dito sa Dubai ngayon. Yes, isa siyang O F W dito sa Dubai. Dahil lang naman sa kaibigan niyang si Vina kaya siya nandito ngayon. Ang mga magulang niya ang naging dahilan kung bakit siya napapayag ng kaibigan na magtrabaho dito. Graduate siya ng B S Tourism, pero wala siya sa sariling field. Nasa isang construction firm siya ngayon, nagtatrabaho bilang office staff. Pagkatapos ng graduation niya, nag-apply naman siya sa Pilipinas. Kaso hindi siya pinalad na makakuha ng trabaho na may kinalaman sa kurso niya. Malayo man sa kurso niyang tinapos, tinanggap niya pa rin ang alok ng kaibigan. Ikaw na kasing pag-almusalin ng ina mo ng sermon. Hindi pa ito nakontento. Ginagawa pa niyang tanghalian. Minsan naman dessert pa sa gabi. At sa lahat ng dessert, iyon ang nakakaumay. Paulit-ulit pa. Nakalimutan niyang sabihin. Minsan alarm clock pa niya ito sa umaga. Laging bunganga ng ina kung kailan ba siya magtatrabaho. Isang taon na daw siyang tambay. Mabuti pa daw ang ibang kapatid niya, may mga stable na daw na trabaho. Tapos nakapag-asawa pa ng mayaman. Alam niya ang pinaglalaban nito. Marami pa siyang pangarap sa buhay. Napakaaga pa para mag-asawa. Napatingin si Mia sa wall clock. Oras na ng pag-alis niya. Bit-bit ang sling bag at shoulder bag na may lamang damit at pagkain nang lumabas siya ng silid. Matipid din siya. Imbes na lumabas para kumain, nagluluto na lang siya. Morning, folks! Masayang sambit niya nang madaanan ng mga ka-roommate sa sopa. Paruot pa rito ang ilan dito. Yung iba may bitbit na kape, tinapay at kung ano-ano pa. May mga nakapatong din na towel sa ilang kasamahan niya, nakahanda na rin ang ilan sa pagpasok. Morning din, Miyang. Ingat! Nakangiting tugon ni Zoe. Isa itong trans woman. Sa salon naman ito nagtatrabaho. Ingat, bunso! Halos sabay-sabay naman nabati ng mga nasa sala at kusina. Oo, bunso ang tawag ng mga ito sa kanya. Siya kasing pinakabata sa lahat ng kasamahan. Pero siya lang ang bukod tanging nag-oopisina. Siya lang ang nakapagtapos ng kolehiyo kumpara sa mga ito. Kung hindi sales lady, cleaner, parlorista, o di kaya construction worker ang trabaho ng mga ito.
Kinawayan niya ang mga ito at nagmamadaling lumabas. Siyang nauunang pumasok sa mga kasamahan. Maaga ang pasok niya, samantalang mga ito ay tanghali. Nagpapasalamat siya dahil wala siyang kasabayan sa kusina nila minsan. Malaya siyang nakakakilos at nakakapagluto. Muntik na siyang malate dahil sa banggaan kanina. Buti na lang nakapagpreno agad ang sinasakyang taxi. Busy day para sa kanila dahil may audit ngayon. Pero last day naman na. Galing pa sa main branch nila sa Pilipinas ang nagkakandak ng audit. Pinoy ang may-ari ng construction firm na pinapasukan niya. Hindi akalain ni Mia na aabutin lang ng alas dos ang audit. Nagmamadali na kasi ang mga auditor nila. May booking ka mamaya? Napalingon siya sa lalaking nagsalita. Si Clark pala. Isa rin itong Pinoy na nakipagsapalaran dito sa Dubai para matustusan ang pamilya nitong naiwan sa Pilipinas. Nauna lang siya rito ng tatlong buwan. Sa pagkakaalam niya, single at breadwinner ito ng pamilya. Matangkad at maporma ito. Wala rin siyang alam na may dinedate ito. Marahil pamilya ang nasa top priority ng binata. Wala pa akong natatanggap na text eh. Bibigyan mo ba ako ng gagawin mamaya? Sayang kasi ang oras ko mamaya. Sanay na ang katawan kong kumayod pagkatapos dito. Pabirong sabi niya. Minsan kasi nirerekomenda siya nito sa mga kakilala. Nagpa-part-time din ito. Ahente naman ng isang kilalang real estate dito sa Dubai si Clark. Wala pang tumatawag eh. Yayayain sana kitang mag-bar hopping mamaya para makapag-relax naman tayo. Puro trabaho na lang kasing inaatupag natin eh. Sagot ko naman. Sige na please. Pagmamakaawa nito sa kanya. Natawa siya dito. True. Wala silang inatupag kundi ang magpayaman. Ang tagal. Ang hirap talaga magpayaman. Kailangan mong kumayod ng kumayod. Pag walang booking, go ako. Nakangiting sabi niya dito. Three months ago pa yata ang huling punta niya ng bar. Ngumiti naman ito sa sagot niya. Nagpaalam ito sa kanya nang tawagin ito ng department head nila. Palabas na siya ng ladies room nang makatanggap ng tawag mula sa kaibigang si Vina. Nakahanda na siya para sumama kay Clark. Wala siyang part-time ngayong araw. Nanghinayang tuloy siya. Naka-out ka na ba, friend? May gawa ka ba ngayon? Sunod-sunod na tanong nito sa kanya. Mm, wala. Pero sasama ako ngayon sa katrabaho ko sa bar. Papasyal lang. Natatawang sagot niya dito. Ay sayang, magpapalinis kasi yung bagong boss namin ng unit niya. Malungkot na sabi nito sa kabilang linya. Biglang nagpanting ang tenga niya nang sinabi nito. Kanina pa siya naghihintay ng booking, kung alam lang nito. Ano pa nga bang priority niya? Eh di ang maglinis. Hey, hey, kanina pa ako naghihintay ng gagawin, friend. Akala ko nga nakalimutan mo na ako eh. May himig na pagtatampo iyon. Asus, naging abala lang po kasi dumating nga yung bagong boss naming bossy. Ano, okay na tayo ha? Hihintayin kita dito sa hotel bago ako mag-out.
Thank you, friend. Libre na lang kita sa Sunday. Pambawi man lang. Natawang sabi niya sa kaibigan. Masayang pinuntahan niya si Clark sa table at nagpaalam na hindi siya makakasama. Nalungkot ito sa sinabi niya kaya sinabihan na lang niyang babawi siya sa susunod. Nagtaksi siya papuntang Hotel de Aston pagkalabas ng opisina. Pagdating niya ng hotel ay nakaabang na ang kaibigan sa kanya. Isang receptionist si Vina sa H D A. Sayang lang at wala nang bakante nang magpunta siya dito sa Dubai. Kaya sa construction firm na lang siya naipasok ng kaibigan. Tara, akyat na tayo sa taas. Sabi ng manager namin kanina, aalis daw yata si Sir Kyle, kaya siguradong hindi ka maiilang magtrabaho. Ani ng kaibigan habang nasa elevator sila. Nasa nineteenth floor ang kinaroroonan ng unit ng boss nito. Iyon na din ang huli at pinakamataas na floor ng hotel na yon. Akala niya, simpleng unit lang ang sinasabi ni Vina. Isa pala yung penthouse. At sobrang laki niyon. Iniisip niya tuloy kung anong oras siya matatapos. Wala nga roon ang boss nito nang pumasok sila. Iniwan na din siya ng kaibigan maya-maya dahil may lakad pa daw ito. Nilibot niya muna ang paningin sa loob ng penthouse na yon. Magagara din ang mga kagamitan doon kahit bihirang tirahan. May tatlong pinto doon. Binitbit niya ang bag at pumasok sa pinakaunang silid para magbihis. Tutal wala naman ang amo niya ngayong gabi. Naisipan niya magbihis ng pambahay para komportable siyang magtrabaho. Una niyang hinubad ang damit at sinunod ang kanyang pantalon. Tanging panloob na lamang ang suot niya ng mga sandaling yon. Hinigit niya ang bag na pinatong sa kama. Akmang bubuksan niya ang zipper ng shoulder bag nang makarinig ng sunod-sunod na mura mula sa likuran niya. God damn it! What the? Napaawang siya ng labi nang mapagsinong nagsalita. Natulala siya sa Adonis na kaharap. Wala itong suot na pang-itaas, kaya kitang-kitang itinatago nitong angking kakisigan. God, sino bang hindi nakakakilala sa lalaking ito? Isa yata to sa hinahangaan niya pagdating sa musika. Si K F lang naman ang kaharap niya, ang vocalist ng New Dawn Band. Kainis! Anito ulit sa kanya. Bigla siyang nahimasmasan sa narinig. Mabilis na hinigit niya ang damit pero hindi sapat para maitago niya ang sarili. Sunod-sunod ang paglunok ng kaharap. Panay alon ng Adam's apple nito. Bigla siyang napaupo sa kama nang makitang humakbang ito palapit sa kanya. Hindi siya mapakali dahil sa tingin pinupukol nito sa kanya. Kinakabahang sumampa siya sa kama. Hindi niya inaalis ang tingin sa binatang titig na titig din sa kanya. Sinipa nito ang bag niyang nasa sahig. Nabitawan niya yon kanina. Bigla niyang hinila ang comforter ng kama at itinago ang sarili. Napasigaw siya nang hilain nito ang comforter at sumampa din sa kama. Nakitaan niya ng pagngisi ito. Ganito ba talaga si K F sa personal? Nakakatakot pala.
A- anong gagawin mo sa akin? Nanginginig na tanong niya sa binata nang itulak siya nito pahiga. Pinaghiwalay nito ang mga hita niya, kaya sunod-sunod ang kabog sa dibdib niya. Naiinitan siya. Kahit kabado, hindi niya mapigilang ma-excite. Napapikit siya nang gumalaw ito at pumesto sa ibabaw niya. Nararamdaman niya ang paglubog ng magkabilang gilid ng ulo niya. Naramdaman niya ang paa nito sa baba niya. Na-curious siya sa ginagawa nito sa taas niya. Nagtama ang kanilang mga mata nang magmulat siya. God, nagpo-push up ito sa ibabaw niya. Titig na titig ito sa kanya. Napapikit siya nang makitang palapit ang mukha nito sa kanya. Hinintay niyang dumapo ang mukha nito sa kanya pero walang dumapo. Iminulat niyang muli ang mga mata. I was about to exercise at the gym tonight. Alam mo ba yon? Nawalan na ako ng ganang lumabas dahil sa'yo. Kaya dito na lang ako mag-exercise. Mas madali akong pagpapawisan. Nakangising sabi nito sabay sulyap sa katawan niya. Napalunok siya nang mapansing nakatitig ito sa labi niya. Bumaba din ang tingin nito sa dibdib niya habang patuloy sa pagpo-push ups. Akmang tatakpan niya ang dibdib nang masagi niya ang dibdib nitong walang saplot. Natigilan ito sa ginagawa. Sunod-sunod ang paglunok nito. Agad labing ibinaling na lang niya ang tingin sa kanang bahagi niya. Nararamdaman niya ang unti-unting pagbasa ng muka at ng dibdib niya. Marahil yun ang pawis na nagmumula dito. Nagpatuloy naman ito sa pagpo-push ups hanggang sa mapagod ito. Nakahinga siya ng maluwag nang umalis ito sa ibabaw niya at pabagsak na nahiga sa gilid niya. Natampal ni Mia ang dibdib pagkaalis ni K F sa ibabaw niya. Hindi pa siya makaget over sa ginawa nito. Hanggang ngayon nag-aalboroto pa rin ang dibdib niya. Ang lakas-lakas ng kabog talaga. Sa kisame lang siya nakatingin. Dinig na dinig niya ang sunod-sunod na paghinga ng binata sa tabi niya. What's your name? Tanong nito sa kanya. Napalingon siya sa binata. Sa kisame din pala ito nakatingin. Bumangon siya kapagkuwan. Sinundan siya nito ng tingin kaya nahigit na niya ang comforter na nakalagay sa sahig. Binalot niya yun sa sarili. Mia po, magalang na sagot niya habang pinupulot ang bag na nasa sahig din. Mia, ulit nito habang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Pasensya na po kayo. Akala ko po kasi walang tao ngayon dito. Ako nga po palang maglilinis ngayong gabi dito. Sige po, nahihiyang sabi niya at lumabas ng silid. Nabalot pa rin ang katawan ng comforter. Sinabunutan niya ang sarili nang makalabas na ng silid nito. Hindi niya akalaing doon palang inookupang silid ng amo. In fairness, ang kisig at ang gwapo nito sa personal. Ang daming fans nitong nagkakandarapa sa Pilipinas at isa na siya roon. Lamang siya sa mga ito dahil siya nahawakan lang naman niya ang dibdib nito.
Kinikilig na nagpapadyak siya sa sahig. Speaking of sahig, ginawa pa siyang sahig nito. Nag-push up pa mismo sa ibabaw niya. Sayang lang at hindi dumapo ang labi nito sa kanya. Napangiti siya sa sarili. Maswerte siya kahit papaano. Hindi niya tuloy maiwasang tanungin ang sarili kung may nobya na ba ito. Wala kasing nalilink na babae dito. Marami ring espekulasyong bakla ito. May kung anong tinig ang kumontra sa isipang yon. Pinilit niya ang sarili para alisin kung ano man ang gumagambala sa isipan niya. Natigilan siya bigla nang maalala si Vina. Si K F ba ang Kyle na sinasabi ni Vina na bagong boss? Bakit hindi man lang sinabi nito na si K F palang bagong boss nito? Alam niya nagmula ito sa mayamang pamilya, pero hindi niya akalaing pamilya nitong may-ari ng H D A. At ito palang magiging kliyente niya ngayong gabi. Ibig sabihin magre-retiro na ito sa pagiging singer? Sayang naman, hindi pa nga siya nagpapa-autograph dito. Nakaka-inlove din ang boses nito. Pumasok siya sa banyo na nasa kabilang silid. Binilisan niya agad din ang pagbibihis para matapos na siya sa paglilinis. Gusto niyang unahin sana ang silid ni K F. Pero naroon pa rin ito. Hiyang-hiya siya sa nangyari kanina. Kusina na lang ang inuna niya. Sinunod niya ang sala nito. Hindi naman ganun kadumi dahil mukhang alaga naman sa linis ang penthouse. Akmang bubuksan niya ang pangalawang silid para linisin. Nang bumukas ang pinto ng binata, hindi niya maiwasang hagurin ito ng tingin. Bagong paligo ito. Naamoy niya ang sabon na ginamit nito. Naka-casual lang ito. Mukhang lalabas pa ito kahit gabi na. Sa bagay uso sa mga mayayaman ang nightlife. O di kaya makikipag-date din ito. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit nakaramdam siya ng lungkot. Itinuon na lang niya ang paningin sa pinto at binuksan iyon. Mabilis na pumasok siya sa loob at sumandal sa dahon ng pintuan. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman ngayon para sa isang lalaki. Sa isang sikat at mayamang lalaki pa. Mahirap ding abutin. Napabuntong hininga tuloy siya. Kakasimula pa lang niya maglinis nang bumukas ang pintuan. Iniluwano ng binata. Lalabas lang ako. Lock the door, please. Sabi lang nito at umalis na. Hindi man lang nito hinintay ang sagot niya. Kanina lang ay may pagkapilyo ito. Ngayon naman parang seryoso na ito. Binilisan niya ang paglilinis sa dalawang silid. Pinakahuling nilinis niya ang silid nito. Buti na lang hindi pa ito bumabalik. Mukhang may pinuntahan nga ito. Inabot siya ng dalawang oras sa paglilinis. Sadyang binilisan niya. Usually kapag ganun kalaki mga tatlo o apat na oras siya naglilinis. Hindi naman kasi madumi kaya mabilis. Pinalitan niya ng bagong sapin ang kama ng tatlong silid. Pakiramdam niya pagod na pagod siya ngayong gabi. Alas diyes na siya nakaalis sa penthouse ni K F. Nanghinayang siya dahil wala ito nang umalis siya.
Hindi naman siya nag-aalala sa bayad dahil boss naman ito ni Bina. Dumaan siya sa Al Satwa para doon kumain. Marami kasing Filipino dishes ang inihahain doon. Kapag sa Al Satwa ka, para ka na ding nasa Pilipinas. Doon din sila namimili ng mga groceries, namamasyal at nagkikita-kita. Mabilis siyang nakatulog pagdating sa apartment nila. Tulog na tulog ang ibang kasamahan sa sala. Si Zoe naman ay halos kasabay niyang pumasok. Magkasama sila ni Nanay Belen sa silid. Panggabi ito kaya wala siyang kasama kapag natutulog. Gaya ng nakagawian, maaga siyang nag-ayos ng mga babaunin. Maaga rin siyang nakaalis ng tinutuluyan. Kakatap lang niya ng card papasok nang mag-ring ang telepono niya. Si Bina iyon. Pinagalitan siya nito. Bakit daw hindi niya hinintay ang boss nito kagabi? Hindi pa niya naikwento dito ang unang pagkikita nila ng boss nito. Siguradong pagtatawanan siya nito kung sakali. Ipinaalam nitong meron ulit siyang kliyente mamayang gabi. Sana tuloy-tuloy na para naman makaipon siya ng marami. Hulog talaga ng langit ang kaibigan niya. Noon pa man ito nang naging sandalan niya. Mabilis lang lumipas ang maghapon niya. Parang hinihila ang araw niya. Hindi niya maintindihan kung bakit. Sa H D A ulit siya dumiretso pagkatapos ng trabaho. Hawak na kasi ng kaibigan niya ang perang pinagpaguran niya kagabi. Saktong dating niya nang makita itong palabas na rin. Himala, maaga yata ang labas nito. Buti nakarating ka kaagad. May emergency lang, friend. Umakyat ka na lang ulit sa penthouse, hinihintay ka ni Sir Kyle. Salubong nito sa kanya. May hawak din itong telepono at mukhang may kausap pa ito sa kabilang linya. Sa, sa penthouse ulit? Tapos ko na yun kagabi ah, reklamo niya sa kaibigan. Ang selan naman masyado ng Kyle na to. Kausap niya sa sarili. Oo, nakita ko nga pero may bagong kalat daw. Hindi ko rin alam kung bakit maraming kalat. Akyat ka na lang sa taas, friend ah. Nga pala, nasa kanya din yung sahod mo kagabi. Kaya talagang aakyat ka para tingnan ang sinasabi nitong kalat at para makuha mo din ang perang pinaghirapan mo. O siya, sige, mauna na ako. Paalam nito sa kanya, sabay tapik ng braso niya. Ingat, pahabol niya dito. Pagdating sa loob ay binigyan siya ng temporary pass ng receptionist. Hindi siya pinadaan sa may elevator na nasa harap. Pinasakay siya nito sa private elevator. Diretso na yun sa pinakataas. Kinakabahang inihakbang niya ang mga paa palapit sa pinto ng penthouse. Nakadalawang doorbell siya bago bumukas iyon. Nag-iwas siya ng tingin nang mapansing nakatapis lang ang binata. Lagi na lang bang ganun ang outfit nito kapag magkikita sila? Wala na namang sapin ang katawan nito. Nakakatempt. Hi, nakangiting sabi nito sa kanya. Eh, hello, s- sir. Nauutal niyang sambit. Come in. Anito't niluwagan ng pintuan para makadaan siya. Napalunok siya ng malanghap ang mabangong amoy nito. Ang bango naman kasi. Naiilang tuloy siya. Nagpatiuna na ito sa kanya pagkasara nito ng pintuan. Hindi maalis ang tingin niya sa katawan nito.
Ito ba ang pinagchichismisan ng madla na bakla ito? Oh God, ang ganda din ng hugis ng butt nito. Bumaba din ang tingin niya sa mabalahibong legs nito. Umakyat ulit ang tingin niya sa likod nito. Bigla niyang natampal ang ulo. Ang green niya mag-isip ngayon. Bakit hindi niya naramdaman ang ganitong pakiramdam kapag ibang lalaking kaharap o kasama? Napakunot noo ito nang lumingon sa kanya. Tumingin ito sa kamay niya na nakahawak sa ulo niya. Are you okay, Mia? Anang baritonong boses nito na ikinatigil niya sa paglalakad. Po? Takang tanong niya. I'm asking kung okay ka lang ba? Napatingin siya sa kamay niya nakahawak pa rin sa ulo. Bigla niyang pinalis yun at hinarap ng maayos ang binatang amo. O- okay lang naman po ako. Um, kumati lang ang ulo. Tama, kumati, kumati lang. Aniya dito at mapaklang ngumiti. Hindi pa rin mawala ang kunot noo nito. Lumapit ito sa kanya kaya sunod-sunod ang paglunok niya ng laway. Napasinghap siya nang hawakan nito ang ulo niya. Inilapit pa nito ang sarili sa kanya kaya nailang siya. Matangkad ito, hanggang balikat lang siya nito. Marami ka bang dandruff sa ulo? Tanong nito sa mahinang boses habang sinisipat ang buhok niya. Muntik na siyang bumungalit sa tawa. Siya, madaming dandruff. Ang arte niya kaya pagdating sa buhok. Mamahaling shampoo at conditioner kaya ang gamit niya. Kinukuskus niya din ang ulo dahil iritado siya kapag sobrang kati ng ulo niya. Hindi niya napansin gumuhit ang ngiti sa labi niya. Nag-angat siya ng tingin sa binata. Titig na titig ito sa kanya, partikular sa labi niya. Bigla niya itong naitulak ng dahan-dahang binaba nito ang mukha sa kanya. I'm sorry, hinging paumanhin niya dito. Ngumiti lang ito sa kanya. Maya-maya ay nagpaalam ito na papasok sa silid nito. Kaagad na hinahanap niyang sinasabi ni Vina na kailangan niyang linisin. Tumuwad-tuwad na siya sa kusina, maging sa sala, pero wala siyang nakikitang lilinisin. Hindi kaya nasa silid nito? Napangiwi siya nang maalala ang nangyari kagabi sa silid nito.